Ay naka-duty ako ngayon bilang isang lookout at yung nagtitimon ay yung aking kasama dito, si Barcer. Yun, bali ngayon ay kailangan, kailangan dito ng bantayan. Ano? Kasi yun nga guys, oh. Mapapansin nyo dyan dito, yung rampa namin ay, ayan oh, hindi siya makita yung unahan kasi mataas yung rampa. Ngayon, kailangan talaga dito, ayan o, kailangan talaga na lookout kasi kapag wala, kailangan mag-adjust yung nagtitimon, lumabas para makita yung ano, yung sa harapan. Kasi yung harapan niya, yan o, hindi na, hindi makita. Yan o. Yung dinadaanan ay hindi makita. So ngayon ay kailangan ko mag-lookout. Yan o. Maraming bangka. So, kailangan, kailangan makita yan. Maiwasan para hindi yan masagasaan kasi pag nasagasaan yan, wala. Bayad. Multa. So, yun. Kailangan pala guys dito may lookout talaga kahit umaga, may lookout pa rin. Kasi may ano kami dito, may duty-duty rin eh. Ayun guys, oh. Up.
Good morning, good morning. Okay.
<laughs>
Oh, kape tayo. Good morning.
Okay. Guys, uh, yung nga pala guys, yung aking kasama dito. Nagtitimon ako ay lookout muna kasi ah, para ano ba, palit-palit lang. Maya ako naman. Tapos siya naman dito, lookout naman siya dito.